Sir, may tanong ako.
O, Channel 167.
Sa nakaraang ilang araw, sir, kasi tahimik kayo at hindi kayo nakikita sa social media. At meron pong nagpapakalat ng kwento na nasa ibang lugar daw kayo, sir. Para sa clarity ng lahat po, sir, baka pwede niyo i-explain bakit wala kayo nung nakaraang ilang araw.
Wala ako nung nakaraang ilang araw, gawa ng yung aking may bahay ay masakit yung tuhod at walang ibang mag-aasikaso. Wala naman kaming kasambahay at siyempre meron kaming mga anak na kumakahol, apat yan, eh, nagdudumi sa bahay, nagkakalat ng ihi, dumi, walang mag-aasikaso. Kaya siyempre, eh, bilang ama ng tahanan, eh, mas uunahin natin muna yung kapakanan ng aking sambahayan. Kaya po ako eh, pansamantala, eh, hindi naging active sa social media. Yun po yun. At ganun din dito sa EDSA.
Question.
So, ano pa?
Okay na, okay na. Pwede na, pwede ka na magtanong.
Yes.
Sir Jim, nakita ko may picture kayo ni Sir Ted Failon. Pwede mo ba mabigay sa amin yung konting kwento? Paano kayo nagkaroon ng picture ni Sir Ted Failon?
Yung picture namin ni, ano, no, ni Manong Ted ay kuha yon doon sa EDSA Shangri-La Hotel. Nagkataon lang, eh, aksidente na magkita kami doon. Pero si Manong Ted, matagal na kaming magkakilala niyan at sa katunayan, kung babalikan ninyo yung mga YouTube, ano, noong 2012, 2013, 2014, ay nai-interview na nila ako noon pa.
Okay, salamat sir sa pag-share. Sir, matanong ko lang, ano naman po yung magiging, ano po yung komento nyo, personal na komento nyo sa mga binawasang pensyon ngayon ng kasundaluhan po natin and men in uniform at posibleng hindi na rin po ito masama sa i-restore kasi nagkaroon po sila ngayon ng pagbabalangkas ng budget dahil po sa issue ng PhilHealth, sa issue po ng DepEd. So ngayon, na find out din po natin na pati pala pensyon ng kasundaluhan, men in uniform ay tinapyasan din. So bilang isang dating alagad ng batas, no, dating men in uniform, ano po yung personal mo na komento dito?
Alam nyo, kung totoo man yan, ano, na mabawasan o pakikialaman, Yung pensyon ng ating mga ano no, uniform servicemen, ano, yung mga nagserbisyo sa bayan, eh nakakalungkot sapagkat eh dapat nga mas lalo nating ini-encourage ano yung ating mga men in uniform, lalo na yung mga nasa active services pa, na pagbutihin nila o sa pagbubuti nila sa kanilang sinumpaang tungkulin ay may nag-aantay na magandang benepisyo sa sandali na sila ay magretiro.
Malakas pa ata walang mic. Hindi na ako mag-mic. Maingay. Magtanong pa kayo, sir. Ako magsabi. Ako ba? Huwag na mag-mic. Maingay.
Dapat yung mga benepisyo para doon sa mga nagserbisyo ng tapat sa bayan, eh dapat hindi pinakikialaman. Yun po yun.
Kalimutan ko na tuloy.
Follow up?
May question there?
Kalimutan ko na isa. Tanong mamaya na lang. Tuloy. Magtanong kayo, baka mayroon kayong tanong dyan.
Sir, may magkakaroon siguro ng rally ngayong January 13. Ang INC or Iglesia ni Cristo. Ano po ang inyong maibabahagi sa ating mga mamamayan kung ano ang pwede nating gawin, kung paano tayo makakasali, or paano natin ito mapapalakas pa para mapag-usapan itong mga malawakang rally rin sa buong mundo nang malaman ng buong mundo kung anong klaseng pamahalaan meron ng Pilipinas.
Yung patungkol dun sa announced rally ng Iglesia ni Cristo, siguro bigyan na lang natin sila ng respeto dun sa kung ano man yung magiging desisyon at posisyon nila kung sila ay papayag na may makakasamang iba. Kumbaga sa ano no, ito ay aktibidad ng Iglesia ni Cristo, kung kaya eh irespeto po sana natin yung kanilang pagnanais. Kung ito man ay gusto nila na sila lang. Di ba? Antayin na lang po natin, siguro, mas maganda kung ano yung magiging announcement ng Iglesia ni Cristo, kung papayag ba sila na sila ay mahahaluan. Sapagkat bilang dating alagad ng batas, ang isa sa nakikita natin dito, ang unang isasaalang-alang ng Iglesia ni Cristo ay ang kanilang seguridad. Kaligtasan at seguridad mula doon sa mga mag-i-infiltrate sa kanilang hanay.
Kaya yun po, no? Huwag natin pangunahan yung kagustuhan ng Iglesia ni Cristo sa kung papaano nila idadaos yung rally, kung ito ba ay papayag ba sila na may kasamang iba o sila lamang. Sapagkat ang pinag-uusapan po rito ay yung kaligtasan at seguridad ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Yun po yun.
Sir, senyasan niyo ako pag gusto niyo magtanong ha. Habang wala pa po silang tanong, itatanong ko na. Ha, sumenyas kayo ha, kung okay kayo magtanong. Sir, anong masasabi niyo naman po sa ginagawang pag-target sa mga pumupunta sa EDSA? Kasi unang-una pong tinarget si Channel 167 na ipakulong. Pangalawa, kayo, may balak sa inyong buhay. Maaari pong isa sa mga pumupunta dito sa EDSA ang susunod nilang targetin para humina po ang pagtitipon ng mga tao sa EDSA. Baka po may mga vlogger na sampahan ng kaso, ano po ang dapat nating gawin at ano ang masasabi niyo sa ganitong diskarte ng mga kalaban?
Alam nyo, kung tayo ay gusto nilang gurgurin o gawa ng masama, wala naman tayong magagawa eh. Ituloy lang natin. Ituloy lang natin yung ating nasimulan. Ituloy lang natin itong ating pakikipaglaban. Sabi nga, ano, kahit pa, ha, durugin mo man ang buto ko, ha, lusawin mo man ang katawan ko, di ba? Wala rin kayong magagawa. Yun at yun pa rin ang isisigaw namin. Ano yung sinisigaw namin? Ha? Sinisigaw namin yung magliwanag ang isip ni Bongbong Marcos. Di ba? Sapagkat itong Pangulong ito, ha, ayaw ng EDSA Friday Group sa Pangulong Bangag, magnanakaw at sinungaling. Wala po yan, yung mga pagbabanta po na yan. Kahit po magbanta sila ng magbanta, patayin man nila tayo, ikulong man nila tayo, wala rin naman po tayong magagawa eh. Di ba? As long as wala tayong ginagawang masama. Matakot tayo kapag tayo ay may ginagawang masama. Di ba? Bakit ka matatakot mamatay? Kung may ginawa kang masama, matatakot ka. Di ba? Hindi ka lalabas ng bahay nang walang security. Di ba? Pero kung wala ka namang kinatatakot, kung wala ka namang itinatagong multo sa aparador, eh lalabas ka ng bahay. Sapagkat yung pagsasalita, Base sa ating mga karapatan, eh hindi po labag sa batas yan. Diba? Ito eh paglalabas ng ating saloobin, ng ating opinyon patungkol sa ginagawang pagnanakaw nitong gobyernong Marcos. Yun po yun. So yung mga nangyari kay Channel 167, lilipas din po yan at mananalo din tayo sa kaso. Kahit anong kaso pa ang itanim na nila na itanim, ikarga na ikarga, wala po yan. Huwag po tayong matakot. Po yun.
Mabuhay po kayo, Sir JM!
Okay, thank you. Thank you, thank you.
Tanong ka na, wala akong may tanong eh.